Sagittarius, ngayong araw malakas ang pahiwatig na maganda ang magiging resulta ng iyong mga usapan at deal, basta't sigurado ka sa iyong mga sinasabi, tiyakin mong tapusin ang mga ito ng maayos, iwasan muna ang mga personal na plano tulad ng pagkikita sa pamilya, dahil may pagkakataon na hindi ka magkakasundo sa kanila, pansamantalang ipagpaliban ito at mag-focus sa mga mas mahalagang bagay, ang pahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pera, mahigpit na iwasan ang pagpapautang, lalo na sa mga pamangkin o pinsan, maaari itong magdulot ng mas malaking problema sa hinaharap, kaya mas mabuting iwasan ito ngayon. Sa trabaho, maging mapagmasid at handa sa mga posibleng pagsubok o problema na maaaring dumating, iwasan ang mga kasama sa trabaho na nagpapakitang gilas dahil sila ay maaaring magdulot lamang ng gastos at abala sa iyo. Iwasan mo muna ang pakikisalamuha sa mga usapin tungkol sa pera, lalo na sa mga kamag-anak. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan at magiging mas magaan ang inyong relasyon. Ang mga araw na ito ay mas angkop para pagtuunan ng pansin ang pagpapabuti ng iyong personal na kalagayan, sa halip na ituon ang oras at enerhiya sa mga usaping pinansyal, maglaan ng oras para sa sarili at iwasan ang mga sitwasyong maaaring magdulot ng tensyon. Ang payo ay nagbibigay diin sa pag-iwas sa komplikadong mga usapan tungkol sa pera, upang manatiling payapa ang mga relasyon sa pamilya at upang mapanatili ang balanse sa buhay, upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color silver. Ang mga numerong number 11, number 29, at number 5 ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at maging mahinahon ka sa zodiac sign na Pisces pagbiglaan mong nakausap ng makaiwas sa biglaang problema at gastos.